Guys, dadaan na tayo ng San Juanico Bridge! San Juanico Bridge. First time naton ini mabi-video gamit an aton DJI camera. Wow!
Maganda liwat ini didi kay damo ka mapagpwestuhan kung diin na spot ka pwede magpahuway. Inflatable pillow. Ano man, ipapump mo la. Yan. Tapos, sugad sani.
When having a long ride, it's very important to get rest.
Okay, kaya kung hindi na kaya, magpahinga, pagkatapos, recharge, brum brum na ulit.
Hello guys! It's another day, another pagkakataon na ating susulitin. Kasi, sabi pa ni Kuya RTV, <laughs> ang pagkakataon, minsan lang mangyari. <laughs> Andito kami ngayon sa Boulevard ng Tacloban. Oo, imda niyo kay kaupay didi. Tada! Ada may dagat. Tapos, didi pwede ka magtambay, maglingkod-lingkod, may mga lingkuran liwat, tapos matambong liwat siya, guys. Yes, guys. Like that. It's free, guys. Free siya for all. Open for all. Tapos, along the highway. Kaya pag napagod ka, pwede ka didi magtambay. <laughs> Dito. Jogging. So, sino mag-jogging didi?
Na kundi, nadi kita yana sa Tacloban. So, kung ikaw magawi didi sa Tacloban, tapos wara kan makadtuan na mga lugar na pwede pagpahuwayan. So, usa dinhi, isa ini sa pwede mo kadian. Adi kami yana sa Tacloban Convention Center. Itong Tacloban Convention Center. Maganda liwat ini didi kay damo ka mapagpwestuhan kung diin na spot ka pwede magpahuway. Kay adi namon yana mga bagahe. So, adi man na niya place. Tapos, may mga puno na pwede ka magkaturog, pwede ka magpahuway lalo kung hali ka sa long drive, long ride. So, maganda ini na spot, pwede ka magpahinga muna. So, yana, magpapahinga muna kami kasi mahaba-haba naman na naton adventure yana natatahakon. May-ada kami dara yana na amon camping materials. Man. Ano ba yan? Di maimod.
So ulo na ni guys na kung diin foldable la siya tapos ipapump mo la so ganun siya.
Inflatable.
Inflate, ang tawag sa inflatable pillow. Ano man, ipapump mo la. Yan. Tapos meron ka na magamit, pwede ka na maghigda. Sugad sa ni. Di ba? After sa mahaba na long ride, pahuway ka muna. Siyempre, di rin naton piriton kundi nakaya sa lawas kay delikado kung ano mangyari. Gusto pa nating mabuhay ng matagal, guys. Marami pa tayong pangarap sa buhay. Kaya, kung hindi na kaya, magpahinga. Pagkatapos, recharge. Brum brum na ulit.
Another thought, when having a long ride, it's very important to get rest. <laughs> Yan. Kasi, kuan, ayaw maghabol na makakadto ka dayon sa imo destination. At very need mag-rest para mas ma-treasure mo im kakadtuan. Kasi pag nag-abot ka didto, nakatanglay mo na, diri mo na masyado na-appreciate ang mga bagay-bagay na nasa paligid.
Matapos na natin pagpapahinga, niya na, makaon naman kita kasi mahaba pa naton biyahe. Kapag si Chasky.
Hello guys!
So, adilay ni sa tapat sa ospital sa EVRMC. So, kain muna tayo. Budget-budget lang tayo ngayon, guys. Kain muna tayo. Kain muna tayo, guys. Nakagutom na. Magutom na talaga.
Hello guys, alis na tayo ng Tacloban. Leaving Tacloban. Guys, dadaan na tayo ng San Juanico Bridge. Adi naman, San Juanico Bridge. Woohoo! Sugad kaganda guys ang San Juanico Bridge. First time nato nini mabi-video gamit ang aton DJI camera. Wow!
And San Juanico Bridge, guys. Amo ini nagadugtong san Samar ngan Leyte. San Juanico Bridge.